Issue and impact po sa fisher folks.
Ano po?
Ano po, any update po ngayon sa West Philippine Sea issue and impact po sa ating fisher folks?
Yung ating pinangangambahan, yung mangyayari ng June 15. So, meron sana kaming pagpupulong ngayon ni Secretary Manalo ng DFA. Hindi ko alam kung aabot ako pabalik kasi medyo ma-traffic-traffic, baka bukas na. So, sabi ko sa DFA kahapon, paghandaan nila yung mangyayari, kung ano yung mga kasong isasampa kung sakaling manghuli ang China. Kahit isang mangingisda lang, lalabagin ng China lahat ng batas, lahat ng international norms. So, pwedeng paghandaan na ito kasi marami ng mga pangyayaring ganyan na nananalo lagi yung mga kinukulong, lalong-lalo na pag walang hearing. So yung plano ng China na hulihin at ikulong ng 60 days, mali iyon.
Worst scenario, Senator, are we on war?
Hindi pa. Hindi naman. Ayaw naman natin magkagera. Salamat, salamat.
Opo, Senator, regarding po doon sa preparedness natin, lalo higit doon sa DSWD natin na kayo po ay nanawagan na mabigyan sila ng maayos na yung malinis na tubig, no, doon sa mga biktima ng Sakanlaon.
Sa Canlaon, oo.
Ano po mensahe po niyo dito, Senator?
Ay dito, handang-handa si na Mayor at si Vice Mayor. Yung disaster preparedness dito ay nasa mataas na level. Iba naman yung sa Canlaon kasi pagputok ng bulkan yun eh. Makikita mo yung nagkalahar na kahapon. So yung pinanggagalingan ng tubig nila ay may apekto na, may sulfuric ano na content. So alam niyo sa Canlaon kakaiba dito sa atin sa Los Baños, hot spring. Hot spring. Sa Canlaon, cold spring. Walang hot spring doon, cold spring. Kaya doon galing yung iniinom nilang tubig. Kaya sabi ko sa DSWD, paghandaan, baka meron tabletas na hinuhulog galing sa DOH para na sa ganon, malinis naman yung tubig na mainom ng mga evacuees sa Canlaon, Negros Oriental.
Last question po, Senator. Ano po ang reaksyon niyo tungkol po sa mga POGO na nire-raid, na nakakakita po tayo ng mga kontrabando sa loob? At the same time, paano po yung ating mga Filipino workers na nagtatrabaho din po sa POGO? Ano po yung mga pwede po nating maibigay sa kanilang mga tulong?
Alam nyo, dalawang uri po ang POGO, eh. Yung POGO na legal at yung POGO na illegal. Yung POGO na legal, sa pag-uusap kahapon, sumilip ako sa isang hearing, 49. Yung POGO na illegal, mahigit 200. So dapat siguro ang tutukan maigi ay yung illegal, yung gumagawa ng hindi tama, nasa scamming, etc., etc. Subalit sa akin, ang dapat din tutukan ay hindi mawalan ng trabaho ang mga Pilipino. Napakaraming mga legal na maraming mga kabataang nasa empleyo na hindi dapat mawalan ng trabaho. Paano balansehin yan? Siguro yan ang dapat pag-aralan ngayon.
Thank you so much.
Salamat.
Thank you po.
Salamat, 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 salamat.
Maraming po salamat, Senator. Excuse lang po yung